So guys, magandang umaga guys. Papunta na naman tayo guys sa dagat guys. Guys, low tide na naman guys. Punta na naman tayo sa payaw natin guys. Doon na naman tayo manghuli ng isda. Kasi kahapon naka nakadami-dami tayo kahapon. O balikan natin ngayon. Maka magpahuli pa. Sige guys. Dito lang muna guys. Guys. Ah, mag ano na naman tayo doon. Mangawil. Sige guys. Mamaya na naman ulit guys. Bye bye guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga guys. Dito na tayo sa payaw natin guys. Ito na pahuli guys ang uh, kaba, uh, kabayas. Hindi pa malaki guys, mga kunti pa. Okay na lang guys, kaya mayroon guys. Kahit mga maliliit pa nga kabayas. No. Ito guys, ang bagong huli natin guys. Mga kabayas guys. Hindi pa sila malalaki guys. Pero okay na guys. Buti ngayon guys, hindi maalon guys ang dagat. Ano lang, walang hangin din guys. Oh.
Huminto man guys ang ay. Ito guys, oh. Eh, naka ano guys sa camera guys. May nakasalang guys. Oh. Mayroong kaliski sa isda guys, sa camera naka ano guys, nakaharang guys. Okay guys, dito lang muna guys. Bye bye guys. Bye. Ingat kayo palagi guys. So guys, magandang magandang tanghali guys. Ah, maaga tayo umuwi ngayon guys. Kasi ano, ah, naka mayroon ng isda guys. Tanghali pa lang guys. So, uwi na tayo guys. Kasi na nakipag-uwi naman ang kasama ko guys. Kahit tanghali pa. Ah, uwi na lang tayo guys.
Mayroon siyang, uh, baka umuulan guys, oh. Baka umuulan. Uwi na lang tayo. Sige guys, dito lang muna guys. Mamaya na lang ulit pagdating doon sa bahay guys. Mag video sa isda natin. Okay guys, bye bye guys. Ingat kayo palagi guys. Ingat kayong lahat. Bye bye.
Two hours later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito na guys, ang isda namin guys ngayong araw guys. Mga kabayas. Ito guys, oh. Uh, kabayas guys, labing isang pinggan guys. Labing isang pinggan. Mayroon pa dito sa planggana guys. Ito guys. Ito. Hindi pa nalagay sa pinggan guys. Ang nalagay sa pinggan, mga labing isa, uh, labing isang pinggan. Ito guys. Ito lahat guys, ang isda namin ngayong araw guys. Itong isda nito guys, dito lang to lahat sa payaw natin guys, sa arong. Ito. At sana bukas maka kadami rin tayo. Okay guys, maraming salamat guys sa pagsubaybay ninyo guys. At sana hindi kayo magsawa guys. At maraming salamat din sa pagsuporta ninyo sa aking YouTube channel. Maraming salamat guys. Dito lang muna guys at bukas na naman ulit guys. Bye bye guys.